Paris Olympics bronze medalist Nesthy Petecio, ibinigay sa kanya mga kapatid ang mga nakuhang house and lot. Para sa kanila muna bago ako. Ito ang binitiwang salita ni Filipina boxer Nesthy Petecio matapos ibigay sa kanyang kapatid ang pabuya na house and lot. Sa isang roundtable media conference na ginanap sa Taguig kamakailan, ibinunyag ni Petecio na napunta sa kanyang mga kapatid ang lahat ng house and lot na natanggap niya mula sa pagkapanalo ng silver medal noong 2020 Tokyo Olympics. Saan nga ba inilaan ni Petecio ang iba pang napanalunan niya mula sa kanyang tagumpay sa Olympics? Alamin natin. Para kay Petecio, mahalaga ang kapakanan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang ina at kapatid na may Down syndrome. Dahil dito, bukas loob niyang ibinahagi sa kanila ang mga premyong nakuha niya mula sa boxing. Kabilang na ang katatapos lamang na 2024 Paris Olympics kung saan niya nasungkit ang bronze medal. Ayon sa Filipino boxer, para sa kanyang pamilya ang lahat ng mga natatanggap niyang pabuya at hindi niya umano ito ipagdadamot sa kanila. Gayunman, plano niyang i-invest sa lupa at negosyo ang natanggap niyang incentives upang maging maginhawa ang kanyang pagreretiro sa pagiging atleta. Pangarap lamang ni Petecio ang magkaroon ng simpleng buhay sa probinsya kasama ang kanyang pamilya at ayaw niyang malayo sila sa isa't isa. Sabi niya, simple lang ang reward ko, maging kumpleto kami. Ngunit kung ikaw ang manalo sa Olympics, saan mo ilalaan ang mga matatanggap mong pabuya?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.